Ang daming ulang oh.
Kadaghana.
Puno gyud ang balde niya. Ang daming ulang oh.
Kadagkuha. Perti dagkuha oy.
Mura mura nanginhas.
Oo.
Mura jud ka manginhas ya ron.
Murag amigas oy. Oh, sus.
Daghana no? Ang dami no.
Hmm? Oh, oo.
Yun oh.
Oo. Ang laki.
Ayan, ito po talaga dito sa Taiwan. Talagang napaka yaman ng mga ulang dito.
Ala, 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 nanuksok. Nanuksok, nanuksok.
Ah, sandali lang idol.
Ulang yan?
Una na kadagkuha.
Babae oh.
Nanuksok. Oo.
Oh. Yan oh. Ay, dito oh. Sumisiksik pa oh.
Oh.
Ayun oh, ang dami sumisiksik.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Ang dami,
Ang dami.
Grabe naman yan, idol.
malalaki pa oh.
Napakarami naman yan.
Ayan oh.
Ang dami.
Marami na tayong ulam yan.
Ala, ala, nas bato.
Gataan to, sarap to gataan. Nasa ilalim ng bato.
Alam ba to?
Ayun oh, ang dami dito, sarap.
Dami.
Sarap.
Pagkadami-dami eh.
Mura jud kag nanginhas diya ron, kadaghana.
Ano na. Pagkadami oh.
Yan oh, ang dami oh. Oh.
Tambak.
Ah, mga gagmay mga anak mo.
Sige, dalhin natin yan para tunuan natin yan. Sabay sa luto yan. Oh.
Oh, ayun oh, babae oh.
Babae yung isa oh.
May itlog pa.
Dami.
Ayun na.
Grabe oh.
Kisi-kisi, ah, kadaghana ran oh.
Mura jud kag nanginhas diya ron, kadaghana.
Ang dami.
Kadaghana.
Oh, dami oh.
Kadaghanas bato oh.
Dami.
Oh.
Ah, dami niyan.
Ayun na, dami talaga yan.
Ngayon lang ako nakita ulit, binalikan kasi natin. Oh.
Pagkatapos ng ulan talaga, pag mawala yung ulan mga isa, dalawa, dalawang araw, marami yan.
Oh. Oh, na pa, oh, na pa, oh. Gagmay kayo. Ito, anak ko.
Oh, dami talaga.
Mga anak na. Unsa dalon dere?
Sasabit-sabit, oh, dalhin yan.
Gagmay?
Dami mo na yun.
Pag sa katamtaman lang, pero sobrang liit, huwag mo na dalhin.
Da, dara, dara. Dara.
Yung malaki lang.
Sobrang dami oh.
Oh, ito.
Sarap yan.
Dagko aron oy. Siso na pod. Na.
Oh, season na ron mga ulang.
Oo.
Kaya uwan magod, umulan kasi na malakas. Kaya napakarami.
Oo.
Ayan po, napakarami oh, gubang-gapang-gapang oh.
Dito, dito, dito. Pero malaki to. Ah, dara, dara. Dara, dara, dara.
Ayan oh.
Dara. Dara, anay, nangitlog.
Yung itlog oh.
Tawa, oh.
Ah, huwag mo na, oh, yung itlog, ano mo na, ibalik mo yun doon.
Ay, hindi na to? Hindi, masarap to rin. Okay na.
Ah, sige, sige, dalhin mo.
Masarap yan.
Parang nanginhas lang.
Oh. Oo.
Oh, ang dami oh.
Hala, gamay eh.
Nagkalat yung ulang oh, isang balde talaga yan. Ayan oh.
Hala, kadaghana.
Magiging isang balde yan ah. Ang dami nga oh.
Tanawa, tanawa.
Sobrang dami
Ayan oh.
Kadaghana, oy.
talaga mga idol oh.
Ang dami. Ayan oh, puno na nga yung lagayan mo, pero puno pa yan.
Kadaghana po na. Nay, suksok, oh.
Ayan oh.
Na, ala, nangitlog.
Yung mga itlog oh.
Lala, luya ran.
May itlog.
Na.
Dadami pa sana yan pagpakawalan mo.
Ayaw, ayaw, ayaw na. Nado, oh, tanan.
Lutuin na na.
Na, nangit. Hala, daghana, gyud ay.
Oh. May mga itlog.
Nangitlog.
Ano yun? Ulang season ngayon.
Kaya, oh, nawa.
May mga itlog eh.
Tanawa, tanawa. Ah, dara, kadaghana.
Ang dami pa oh.
Hala, daghana ran, oy.
Nasa ilalim nga eh. Ang dami.
Sakto na siguro na eh. Tama na siguro to.
Ay, lahat na yan.
Ah, ang daming itlog na.
Nandyan.
Tignan mo.
Dali mo siya.
Ang daming itlog na.
Ang dami itlog oh.
Masarap to. Ito yung masarap gataan. May itlog.
Oh, kasi masarap yung itlog eh.
Oh, na.
Ayan, ang dami oh.
Hmm?
Ganito pala talaga mangyayari pag laging naulan tapos biglang paghupa ng ulan, ulang, ulan.
Ala, lawuma oy na ha. Hala.
Yung mga ulang.
Ala, kadaghan mo. Naina tanong mo parang bubuyog. Oh.
Tutubi, parang tutubi.
Parang tutubi.
Oh, meron pa isa doon oh.
Ah.
May isa pa.
Balikan natin yan.
Ah, saan ko?
Isa, ayan oh.
Eh. Dito, dito, dito.
Saan pa? Meron pa?
Ayan oh, may isa pa. Laki.
Oh, meron pa pala oh.
Ah.
Oh.
Ang daming huli eh.
Ang dami. Huli pa ba tayo? Ano, may meron pa.
Meron pa? Ah, meron pa oh.
Meron pa.
Oh, meron pa nga.
Medyo maliit siya pero...
Nasa mga bato, nasa mga bato.
Ay, sa ilalim ng bato oh! Nasa ilalim ng bato na!
Ayun.
Nasa ilalim ng bato! May bigote. Tingnan mo yung bigote. Yan. Tanggalin mo yan.
Hindi matanggal. Ah!
Ayan oh, ayan oh.
Nandito lang pala ka.
Andiyan, nagkalat yung mga ulang dyan eh.
Wala na. Ah, ito sa ilaw mo rin, oh. Ang lalim.
Malalim yan. Ayan, ang huli mo. Grabe, ang daming huli oh.
Ang dami mga itlog. Oh.
Ah, grabe.
Idol, ito yung mga masarap, oh. May itlog.
Grabe oh.
Oh. First time nakahuli ako ulit ng ganito.
First time tayo makahuli na marami ba?
Na.
Sobrang dami niyan.
May itlog. Hindi natin pakawalan to, sayang.
Ah, ulam na yan.
Masarap to. Sarap sa kilaw to.
Pwede ulamin.
Pwede kilawin ko nga to. Kilaw tayo?
Grabe oh. Kilaw tayo maya. Lagi wala tayo dalang suka. Huwag na. Wala tayo dalang suka.
Kilawin ko.
Huwag na.
Huwag na, itlog oh.
Huwag na.
Sige na.
Wait.
Tara na, tara na.
Tara na.
Kilaw tayo.